Yan nga po mga boss, bago po kami kumain ay magpapakilala muna po sila isa-isa.
Ako nga pala si Bunjing.
Ano sila sa'yo? Ito kayo, Roy.
Ikaw po,
Sa'yo pa.
paki-introduce po ng inyong sarili.
Nasa cooler na dan sa'yo.
Jeff Enguera. Batak magpulutan.
Cooler? Sa cooler ran sa'yo. Baka man tabi sa'yo sino sa Ha?
Ano yun?
Ang sunflower.
Sir, ano?
Wala yung balon miho. Nasa cooler ran sa'yo.
Please kindly introduce yourself.
I am Jay.
Puta, nasa cooler.
Oh, twenty-six.
What? Ikaw, boy.
Yes.
Abay si Sir, batang bata.
Hoy.
Tubod.
Paki-introduce po ng inyong sarili.
Ako po si Jonas Esmeria from Cogon Gubat, Sorsogon. Turubod. May kasabihang, I love you.
Ako nga pala si Toto. Yun lang po. Malaki yung boto.
Ikaw po.
Ah, ah, ah,
<laughs> Ako pala si Bon.
My name is Jessa.
Bonjing. And I thank you.
Ikaw.
Um, ako po ay isang tao namumuhay ng mapayapa sa madaming kasiyahan, kalungkutan, kapahingaluan.
What?
Ay, salamat sir.
Uy, ikaw.
Amen.
Sir, sir.